Good morning! Dahil hindi ako makapag-live ngayon sa kabayan, dito muna ako sa aking munting garden. Welcome to my YouTube channel. Ito pala ang aking munting garden. Kita nyo yan. Ayan. Salamat naman at umaraw. <laughs> Ayan. Ito yung inaalagaan ko ng mabuti kasi, ay nako. Yung iba, namatay na. Ayan. Kita nyo. Ganda niya, di ba? Ayan. Buti na lang at umaraw na. Ito malapit na mabulok. Ito, ayan. Magkadikit lang siya. Itong dalawa na ito, magkadikit lang siya. Dikit lang siya dito siya. Ayan. Diba? Ang ganda niya. Kasi ito nakatalikod siya doon sa ano. Haharap ko sana siya dito. Ayan, maganda naman siya. Oh, nabubuhay siya. Ito yung mga dati pang orchids ng amo ko na inano namin. Ayan, kita niyo na yung aking munting garden. Ayan. Mamaya didiligan ko siya. Diba? Kaya medyo umaraw na siya kahapon. Ilang araw na siyang umuulan. Ngayon lang siya uminit. Sana tumuloy-tuloy na to. Ayan. Okay. Bye-bye. Magdidilig muna ako.